Karamihan sa mga tao ay walang ideya na may makapangyarihang gamot para sa pananakit ng kasukasuan na literal na nabubulok lang sa kanilang refrigerator. Pero hindi katulad ng karamihan, hindi ba? Kung ikaw ang tipo ng tao na naghahanap muna ng natural na solusyon bago gumamit ng mamahaling gamot, magbabago ang buhay mo dahil sa video na ito. Habang ang iba ay naghahanap ng milagrosong solusyon sa mga tableta o mamahaling iniksyon, nandito ka, isang hakbang na mas maaga, sinusubukang intindihin kung paano gumagana ang iyong katawan at kung paano ito mapapakain ng tama. Matapos subukan ang resipeng ito sa ilang mga kaibigan at kakilala sa simbahan, nakakagulat ang naging resulta. walumpu't pitong porsyento ang nagulat ng ginhawa sa pananakit ng kasukasuan sa loob lamang ng tatlong linggo. At hindi lang ito basta maliit na pagbabago. Marami ang nagawang bumalik sa mga aktibidad na iniwan nila dahil sa pananakit. At paano naman ako? Ang pananakit ng tuhod ko na ilang taon na akong pinahihirapan ay tuluyang nawala, lalo na kapag umaakyat ako ng hagdan o pagkatapos ng matagal na pag-upo. Habang bumababa ang collagen sa katawan ng isa punto limang porsyento bawat taon pagkatapos ng tatlumpu, tumitigas ang mga kasukasuan at nawawalan ng elastisidad ang balat. Parang unti-unting natutuyo ang katawan sa loob. Nakakatakot isipin na ganun kabilis tayong nasisira, di ba? Iyon ang nagpapaliwanag kung bakit bigla na lang tayong nakakaramdam ng mga sakit na hindi natin naranasan dati o kung bakit ang balat na dati ay masikip at matibay, nagpapakita na ng mga senyales ng pagkalanta. Pero huwag kang mag-alala, ngayon malalaman natin kung paano baliktarin ang prosesong ito gamit ang mga sangkap na mas mababa sa labinlimang piso at madaling mabili sa kahit anong supermarket o palengke sa inyong lugar. Parang may balon ng kabataan ka na mismo sa loob ng iyong kusina. At ang pinaka-interesante, ang katas na ito ay may halos agarang side effect na hindi inaasahan ng kahit sino, isang bagay na mapapansin mo agad sa unang linggo pa lang at talagang magbabago sa araw-araw mong buhay. Ibubunyag namin ito mamaya, kaya manatili ka hanggang dulo para malaman mo. Naisip mo na ba kung bakit may mga tao na parang mas mabagal tumanda kaysa sa iba? O kaya naman bakit ang ilang kultura tulad ng mga taong naninirahan sa kabundukan ng Hapon ay mas kaunti ang problema sa kasukasuan pag tumatanda? Ang sikreto ay nasa pagkain na sagana sa mga nutrisyon na nagpapasigla sa natural na produksyon ng collagen.
Ang collagen ay parang semento na nagdudugtong sa ating mga selula. Ito ay kumakatawan sa halos tatlumpung porsyento ng lahat ng protina sa ating katawan. Kapag tayo ay bata pa, marami tayong napoproduce na collagen. Dahil dito matibay ang ating balat, malalakas ang mga buto at malusog ang mga kartilago. Pero pagdating ng tatlumpung taon, natural nang bumababa ang produksyon nito. Ang magandang balita ay maaari nating turuan ang ating katawan na muling gumawa ng collagen ng natural basta't maibigay natin ang tamang nutrisyon sa tamang paraan at sa tamang oras. Parang ginigising mo ang isang natutulog na pabrika sa loob ng sarili mong katawan. Ang katas na ito ay pinagsasama ang tatlong simpleng sangkap, sayote, pinya at walang lasa na gulaman. Sama-sama, bumubuo sila ng isang makapangyarihang kombinasyon na kinikilala ng katawan bilang mga blok ng pundasyon para sa bagong kolahen. Parang binibigyan mo ang katawan ng lahat ng kinakailangang materyales para muling buuin ang mga bagay na unti-unting nasisira dahil sa paglipas ng panahon. Ang sayote ay hindi lang basta gulay na walang lasa gaya ng iniisip ng marami. Sa totoo lang, isa itong tagong kayamanan ng mga nutrisyon sa likod ng simpleng anyo nito. Punong-puno ito ng bitamina C na siyang nagsisilbing gasolina ng katawan para makagawa ng natural na kolaheno. Para magkaroon ka ng ideya, ang isang katamtamang laki ng sayote ay naglalaman ng halos limampung porsyento ng bitamina C na kailangan mo sa isang araw. Ang bitamina C mula sa sayote ay gumagana parang karpintero sa loob ng katawan. Pinagdudugtong nito ang mga molekula ng kolahen kaya nagiging matibay at maayos ang kanilang estruktura. Kapag regular na kinokonsumo, pinapalakas nito ang mga kartilago tulad ng pagpapatibay ng pundasyon sa isang bahay. Ibig sabihin nito ay mas kaunting pananakit, mas maraming pagkilos, at mga kasukasuan na gumagana na parang noong mas bata pa tayo. Ang chayote ay mayaman din sa potasa at mga antioxidant na lumalaban sa pamamaga. Iyan ang dahilan kung bakit ang mga taong regular na kumakain ng chayote ay naguulat hindi lang ng mas kaunting pananakit, kundi pati na rin ng mas kaunting pamamaga sa mga kasukasuan. Parang pinapatay nito ang isang tahimik na apoy na nangyayari sa loob ng katawan. Ang pinya ay may taglay na bromelain, isang espesyal na enzyme na parang puzzle para sa mga protina. Hinahati nito ang malalaking molekula sa mas maliliit na bahagi na mas madaling masipsip ng katawan. Parang ginagawa nitong giniling na karne ang isang buong steak, kaya mas madali itong tunawin at mapakinabangan ng katawan. Ang hindi alam ng karamihan ay ang pinakamataas na konsentrasyon ng bromelina ay nasa pinakagitna ng pinya, yung matigas na bahagi na kadalasan nating tinatapon. Kaya dito sa recipe na to, gagamitin din natin ang pinakagitna ng pinya. Huwag kang mag-alala sa lasa dahil babalansihin ito ng maayos ng iba pang mga sangkap.
Ang bromelina ay may malakas ding natural na anti-inflamasyon na epekto. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na halos kasing epektibo ito ng mga gamot na anti-inflamasyon, pero wala itong mga side effects sa tiyan at bato. Parang may natural na gamot ka na kasama sa paborito mong panghimagas. Ang gulaman ay halos kolageno na nasa anyong pulbos. Ginagawa ito mula sa kolageno ng mga hayop na pinoproseso para madaling magamit sa mga resipe. Habang ang karaniwang gulaman ay may malalaking molekula, kapag inihanda ito sa paraang ipapakita namin, nagiging maliliit na peptide ito na direktang nasisipsip ng katawan. Parang binibigyan natin ang katawan ng eksaktong mga pyesa na kailangan nito para makabuo ng mga bagong estruktura. Nakatitipid ito ng enerhiya at ginagawa nitong mas episyente ang proseso ng pagpapalit o pag-renew ng katawan. Hindi na kailangang gawing kolaheno ng katawan ang iba pang mga nutrisyon. Tinatanggap na ng katawan ang kolaheno na halos handa ng gamitin. Ang gulaman ay naglalaman din ng mga partikular na amino acid tulad ng glycine at proline na bihira sa ibang pagkain, ngunit mahalaga para sa kalusugan ng mga kasukasuan, balat, buhok at mga kuko. Parang nagbibigay ka ng dekalidad na materyales sa pagtatayo para sa katawan. Ang nagpapaspesyal talaga sa resipeng ito ay kung paano nagtutulungan ang tatlong sangkap na ito. Ang bitamina C mula sa chayote ay nagpapagana sa produksyon ng collagen. Ang bromelain mula sa pinya ay tumutulong sa katawan na mas maabsorb ang protina at ang gulaman ang nagbibigay ng hilaw na materyales para sa pagtatayo. Parang isang linya ng paggawa na perpektong sabay-sabay ang galaw sa loob ng katawan. Mag-isa, bawat sangkap ay may benepisyo na, pero kapag pinagsama, mas lalo pang dumadami ang epekto. Parang ganito, isa plus isa plus isa, hindi lang tatlo ang resulta kundi sampu. Itong sinerhiya na to ang dahilan kung bakit mabilis at kamangha-mangha ang mga resulta. Punta na tayo sa praktikal na bahagi. Para sa paghahanda, kakailanganin mo ng kalahati ng chayote na binalatan, isang katamtamang hiwa ng pinya kasama ang gitna, isang pakete ng gulaman na walang lasa, mga sampung gramo, apat na raang mililitro ng pinong tubig, pulot para pampatamis, optional, isang kutsarang panghimagas. Ang sikreto ay nasa tamang pag-hydrate ng gulaman. Dito madalas magkamali ang marami at nasasayang ang potensyal ng sangkap na ito. Ilagay ang laman ng pakete sa isang maliit na lalagyan na may limang kutsara ng maligamgam na tubig, hindi masyadong mainit, hindi rin malamig. Ang tamang temperatura ay yung kaya mong hawakan ng daliri mo nang hindi ka napapaso, mga apatnapung antas Celsius. Haluin mong mabuti at hayaang nakapahinga ng eksaktong limang minuto.
Ang oras na ito ay nagbibigay daan sa gulaman na masipsip ang tubig at maghanda para tuluyang matunaw. Pagkatapos, ilagay ito sa microwave ng labinlimang segundo lang o sa bain-marie hanggang sa maging likido. Kung pipiliin mo ang bain-marie, bantayan mo ito at alisin agad sa apoy kapag tuluyan ng naging likido. Kapag nasobrahan sa init, maaaring mawala ang ilang katangian ng gulaman. Habang hinihintay, ihanda mo na ang iba pang mga sangkap. Hiwain mo ang sayote sa maliliit na piraso. Kapag mas maliit ang hiwa, mas madali mong makukuha ang mga sustansya nito. Hindi mo na kailangang tanggalin ang mga buto sa gitna. Masustansya rin ang mga ito at madudurog din sa blender. Para sa pinya, gumamit ng hiwa na mga dalawang sentimetro ang kapal at tandaan, huwag itapon ang gitna dahil dito nakapokus ang pinakamaraming bromelina. Hiwain ang pinya sa mas maliliit na cubes para mas madali itong iproseso sa blender. Sa blender, ilagay ang tubig, sayote at pinya. I-blend ng tatlong minutong buo. Mahalaga ang oras na ito para madurog ng husto ang lahat ng hibla at makuha ang pinakamaraming sustansya. Mapapansin mo na habang tumatagal, nagiging mas pantay ang halo. Idagdag mo na ngayon ang hinidratong gulaman at haluin pa ng dalawang minuto. Mahalaga ang pangalawang paghalo na ito para tuluyang mahalo ang gulaman sa katas at hindi bumuo ng buo-buo. Ang magiging resulta ay isang katas na katamtaman ng lapot, hindi masyadong malabnaw at hindi rin masyadong malapot. Kung gusto mo, ito na ang tamang oras para magdagdag ng isang kutsara ng pulot para pampatamis. Ang pulot mula sa mga ligaw na bulaklak ay bumabagay sa lasa ng pinya at nagdadagdag pa ng sarili nitong mga benepisyong kontra pamamaga. Ang natapos na katas ay magkakaroon ng mapusyaw na berdeng dilaw na kulay na may bahagyang malapot na tekstura dahil sa mga hibla ng sayote at gulaman. Huwag mag-alala kung may kaunting paghihiwalay pagkatapos ng ilang minuto. Normal lang ito at hindi naaapektuhan ang mga benepisyo. Haluin lang ulit bago inumin. Kabaligtaran ng sinasabi ng maraming eksperto, ang pinakamainam na oras para inumin ang katas na ito ay sa umaga bago kumain. Ito ay dahil mas na-absorb ng katawan ang hanggang animnapung porsyento ng mga nutrisyon kapag walang laman ang tiyan. Parang inihahatid mo mismo ang isang package sa pintuan ng bahay imbes na iwan lang ito sa lobby ng condominium. Maghintay ng hindi bababa sa dalawampung minuto matapos uminom ng katas bago kumain ng kahit anong pagkain. Binibigyan nito ng oras ang katawan para masipsip ang lahat ng mahahalagang nutrisyon ng walang kompetisyon mula sa ibang pagkain.
Kung nakasanayan mong mag-almusal ng maaga, maaari kang gumising ng dalawampung minuto bago ang karaniwan mong oras para uminom ng katas. Ang sikreto para sa kitang-kitang resulta ay ang pagiging consistent. Isang araw-araw na dose na dalawang daang mililitro sa loob ng hindi bababa sa dalawampu't isang araw. Ang tatlong linggong panahong ito ay hindi basta-basta lang pinili. Ito ang karaniwang panahon na kailangan ng katawan para magsimulang mag-renew ng malaki ng collagen sa mga kasukasuan at balat. Maraming tao ang nagsisimulang mapansin ang unang mga resulta pagkatapos ng unang linggo, lalo na ang pakiramdam ng mas kaunting paninigas ng mga kasukasuan tuwing umaga. Pero ang mga pinakakapansin-pansing pagbabago ay nangyayari pagkatapos ng tatlong linggo kung saan mapapansin mo na mas kaunti ang pananakit kapag gumagalaw, mas maganda ang elasticity ng balat at maging ang mga kuko ay mas tumitibay. Para sa pangmatagalang benepisyo, mainam na ipagpatuloy ang araw-araw na pag-inom nito ng hindi bababa sa siyam na pung araw. Pagkatapos ng panahong iyon, maaari mong bawasan ito sa tatlong beses sa isang linggo para mapanatili ang mga resulta. Kung kailangan mong maghanda ng maaga, ilagay ito sa refrigerator sa isang mahigpit na nakasarang lalagyan na salamin at inumin sa loob ng dalawampu't apat na oras. Pagkatapos ng panahong iyon, nagsisimula ng masira ang mga sustansya at nawawala ang bisa ng katas. Mas mainam ang salamin kaysa plastic dahil hindi ito nagre-react sa asim ng pinya. Isang dagdag na tip, punuin mo ang lalagyan hanggang sa ibabaw para mabawasan ang kontak sa hangin na nagpapabilis ng oksidasyon. Pwede ka ring magdagdag ng ilang patak ng kalamansi para mapanatili pa ng ilang oras ang bitamina C ng katas. Mahalagang malaman na may ilang tao na maaaring makaranas ng bahagyang detox effect sa unang mga araw. Maaaring magpakita ito bilang bahagyang pagdami ng pag-ihi o kahit kaunting kabag. Huwag kang mag-alala. Ito ay mga palatandaan na ang katawan ay nagtatanggal ng mga lason at umaangkop sa bagong nutrisyon. Karaniwan nawawala ang mga epekto na ito pagkatapos ng tatlo hanggang limang araw. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang mga variasyon ng resipeng ito para matugunan ang iba't ibang kagustuhan at pangangailangan. Kung hindi mo trip ang lasa ng sayote, may espesyal akong tip para sa'yo. Palitan mo ang kalahati ng sayote ng pipino. Mataas din ito sa silisyo, na kasabay ng bitamina C ay tumutulong palakasin ang mga tissue. Ang pipino ay may mas banayad at mas preskong lasa, kaya maaring mas magustuhan ng iba ang katas nito.
Isa pang opsyon ay magdagdag ng maliit na piraso ng luya, mga kasing laki ng hinlalaki. Hindi lang tinatakpan ng luya ang lasa ng sayote, kundi pinapalakas din nito ang mga anti-inflamasyon na epekto ng resipe. Parang nagdadagdag ka ng turbo sa makina ng katas. Para sa mga gustong mag-focus sa balat kaysa sa mga kasukasuan, pwede kang magdagdag ng isang kutsarita ng langis ng niyog. Pinapalakas nito ang pagsipsip ng mga nutriyenteng natutunaw sa taba at nagdadagdag ng mahahalagang fatty acids na nagpapabuti sa pananggalang na harang ng balat. Maaari ring magdagdag ng kalahating kutsarita ng turmeric powder. Ang turmeric ay may taglay na curcumin, isang compound na may malakas na antioxidant na epekto, na nagpoprotekta sa mga selula ng balat laban sa pinsala ng free radicals. Parang nagdadagdag ka ng proteksyon na panangga para sa balat. Kung ang pangunahing layunin ay mapabuti ang kalusugan ng mga kasukasuan, subukan mong magdagdag ng isang kutsarang chia seeds na ini-hydrate muna. Ang chia ay mayaman sa omega three na may natural na anti-inflammatory na epekto at perpektong bumabagay sa iba pang mga sangkap. Isa pang malakas na bersyon ay palitan ang pulot ng isang kutsarita ng propolis na patak. Ang propolis ay may mga anti-inflammatory at antimicrobial na katangian na maaaring magpalakas pa ng mga benepisyo para sa mga kasukasuan. Parang nagdadagdag ka ng dagdag na proteksyon para sa mga kasukasuan. Ang resipeng ito ay natural na mababa na sa asukal, lalo na kung hindi ka magdadagdag ng pulot. Pero para sa mga may diabetes at gustong mag-ingat palalo, gumamit ng hindi pa masyadong hinog na pinya dahil mas kaunti ang natural na asukal nito. Pwede ring magdagdag ng kaunting cinnamon powder na tumutulong mag-regulate ng level ng asukal sa dugo at nagbibigay ng masarap na lasa. Ang cinnamon ay gumagana kasabay ng ibang mga sangkap na nagpapabuti ng sensitivity sa insulin. Naalala mo ba yung side effect na nabanggit ko sa simula? Tungkol ito sa pagtulog. Ang natuklasan ko at kinumpirma rin ng ilang mga kasali sa aking test group ay na ang katas na ito ay malaki ang naitutulong sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog. Yun yung glycine na may nasa gulaman ay may natural na pampakalma sa ating nervous system na tumutulong para mas malalim ang tulog. Parang nakatanggap ka ng hindi inaasahang bonus. Naghahanap ka ng ginhawa para sa mga sakit at nakakakuha ka pa ng mahimbing na tulog bilang dagdag na benepisyo. Kung susubukan mo ang reseta na ito, sabihin mo sa akin sa mga komento kung ano ang naramdaman mo pagkatapos ng pitong araw. Huwag mo rin kalimutang isave ang video na ito sa iyong playlist ng kalusugan at kagalingan para mabalikan mo ito kapag kailangan mo.
At syempre, ibahagi mo rin ito sa kaibigan o kamag-anak mong laging nagrereklamo ng pananakit ng kasukasuan. Literal na mababago mo ang buhay ng taong iyon gamit ang isang simpleng reseta. Salamat sa panonood hanggang dito. Tandaan mo, ang pag-aalaga sa iyong kalusugan sa natural na paraan ay hindi lang posible. Mas epektibo at mas abot kaya ito kaysa sa iniisip ng karamihan. Karapat dapat kang mabuhay ng walang sakit at may sigla anuman ang iyong edad.